Mas masarap talaga gumawa ng fresh mango juice. So ngayon, ang ginawa ko ay itong aking mango juice ay hinaluan ko ng langka na hinog. Masarap pala ito at ayan, dahil wala kasi akong ice cubes, kaya ang ginawa ko, mayroong naka-freezer na langka at ginawa ko siyang, hinalo ko siya sa, sa aking mangga na fresh mangga. Kaya ayan, gagawa ako ng juice at ayan, dahil maasim-asim ang mangga, mas masarap siya gawing mango juice. At ayan na ang aking mangga ay napakasarap naman talaga kasi pag bumili ka naman sa labas, no, hindi talaga siya puro na mangga, mga ilang percent lang yung mangga. So mas maganda talaga yung gumawa ka at marami ka pang magagawa. So ito na ang aking langka na frozen. Nilagay ko, hiniwa ko muna siya and then nilagay ko siya sa aking blender. So ayan na, frozen siya. Kaya medyo malamig-lamig, hindi ko na kailangan ang ice. At ang akin palang sugar ay sugar cane. Kaya medyo ano siya, healthy. So ayan na po, dahil alam mo naman, pag ang langka, pag hindi mo siya nginuya ng mabuti, no, uh, hindi po maganda, hindi po natutunawan talaga ang mga ano, mga young age, no. <laughs> Hindi na po matutunawan. Kaya kailangan mas maganda siyang i-blender na para safe po, no, na pag kumain tayo ng langka. So ayan, hinalo ko siya sa mango and langka. Ito na po ang aking masarap na juice. Thank you for watching. Don't forget